What did you do?
Huwag mo siya sasaktan, anak mo siya.
Best in pulis yun. Lalo na yung kapatid nun eh. Yung pare, buwisit din yun eh.
Hindi po namin nakita kung sinong gumawa nito.
Namukhaan ko ang isa sa kanila, si Stanley Rocco.
Don Pedro! Baba, hayaan niyo, Captain Monte.
Anong nangyari dito?
Wag, wag, wag! No!
Tay!
Baba ang armas! Baba niyo! Baba niyo ang armas niyo! Just leave now. Totoy, sandali. Happy birthday, Totoy. Sikreto na lang natin to.
Ano daw ang gusto nila mangyari?
Make sure na hindi babalikan si Stanley Rocco.
Uy, ano? Oh, about kasi dun kay daddy tsaka sa tatay mo. Wala yun, labas tayo dun, di ba? Talaga? Oo! Tara, tara, tara. Uy!
Maraming maraming salamat sa inyo, anak.
Ito po. Nay, kunin niyo na po. Kailangan niyo po, Nay. Mas kailangan niyo po kaysa sa akin.
Oh, ito. Sorpresa ko sa'yo.
Uy!
<laughs> Regalo yan. Happy birthday, ha? Oh! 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 Oh!
Don Pedro, pinapangako ko po sa inyo, hindi, hindi na po ako magkakamali sa inyo ulit.
Marami mamunga ang puno dahil masustansya ang lupa. Kaya siguraduhin mo, Stanley, na hindi dumating ang araw na ikaw ay maging pataba. You're not family by blood. You're just convenient. Sa susunod na sumalungat ka sa utos ko, kakalimutan kong kapatid ka ng asawa ko. Gusto mo pa?
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humandang pumalag. Bakit di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na daladala mga salot, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kukawa sa kawal, pero pag sama-sama natin palibutan, ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan.
Patalas yung mga panatalaw,
sumigaw wag ang lupa ay gumalaw.
Mga mapupsa o maginaso, kapag kanila baluti-baluti ng palaso.
Bulutong pumanday, pasulungkat, maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung napugutan, sila yung naghalo kung balat sa tinalupan.
Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung nagitayit ng muhunan? Teka sandali,
mga gawi ko yung nabura.
Ako nang magpabala, Penalty para kitang bimbo, pagkato sa para sa ayuntamiento.
ako yung nakatira.
Teka nga, sino ka nagpapapapel? Mga pangalan namin kilala sa papel. Alam ko bakit bahagi, huwag ka nang pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel. Bulutong pumanday, pasulungkat, maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulo.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami nga sa dami mga buhay na wala sa pagkapi.
Mga bayan hindi mailibing mga labi.
Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi.
Pagdating ng
bukang liwayway sa wakas ay
naiwawagayway na rin at na
tatlong bituin at isang araw.
Sa wakas tayo rin nakaisang araw.
Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago papunta na pala yung mga salo. Bulutong pumanday, pasulungkat, maghintay ka lang ng mga gimbal. Tatagong, tatagong, tatagong. Nagsusumigaw ay napabulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. At dalawang, dalawang, dalawang.
Alam nyo, ang lupit ng anak ni Sir. Biruin mo sumugod dun sa may kalsada para lang iligtas yung matanda.
Malupit talaga. Sundalo yung tiyuhin. Pulis yung tatay. Nasa lahi talaga.
Saka alam nyo, bibihira yung batang ganyan. Bibihira. Ay.
Sinabi, nandiyan pala eh.
Uy, Toy! Nakatingin sila sa'yo!
Toy! Alam mo ba, kung buhay pa yung nanay mo, sigurado ako ipagmamalaki ka nun. Di ba? Di ba? Di ba?
Oo! Diba?
Bayani-bayani ka sa amin. Ang ginawa mo kanina, gustong gusto ng mga tao.
Wala ka, Toy. Bayani ka na pala. Saan pera gusto mo ilagay yung mukha mo? <laughs> Toy, galing mo talaga. Oo nga, Toy.
Sir, ito na po yung file.
Nak, tapos ka na ba dyan sa assignment mo?
Hindi pa po.
Alam mo, kung nandito lang ang tatay mo, naku, mas magaling yun sa math sa akin.
Okay lang po, Nay. Kaya ko na po.
Sige, kumain ka pagkatapos, ha?
Opo.
Jasper!
Kuya!
Ay, nako, tamang-tama. Sige, halika na, kumain na tayo.
Sige po. O, kamusta school?
Siyempre, first honor. Mana ako sa'yo eh.
Oh, yabang ah.
Di ba? Mana nga ako sa'yo.
Ang yabang ah.
Halika na, kumain na tayo.
Sige po.
Hello, Father.
Alan.
Toy, tulog ka lang.
Sige po. Sige po, Chong Father.
Napakabait ni Totoy, ano? Yun nga lang, takaw trouble. Parang tayo lang. Nung bata pa tayo. Nabalita mo na siguro kung ano yung nangyari kanina. Ay, kung nabubuhay si Gemma, eh, di pagmamalaki niya yung anak niyo.
Kuya, patay na si Gemma eh.
At hindi yun dahil kay Totoy. Dahil kinuha siya ng Diyos. At hindi natin nalalaman kung anong dahilan nun. Pero may dahilan ng Diyos dun.
Kuya, alam mo, wala ka naman sa parokya mo eh. Huwag mo ako igaya sa parokyano mo. Bakit ka ba nandito?
Alan, unti-unti nang kinakain ng kanser ang bayan natin. Ang mga tao nawawala na ng pag-asa. Mga iba, nalululong sa sugal, iba naman sa droga. Wala ka bang gagawin para pigilan sila?
Kuya, yan ang laban na hindi tayo mananalo.
Minsan mo nang pinagtanggol ang bayang ito. Ang mga tao dito umaasa sa'yo. Ikaw na lang daw ang may kayang pigilan yung mga taong katulad ni na Don Pedro, at saka ni Stanley at ng mga Castillo. Pwede mo pang gawin yun. May oras pa. Kung gusto mo, tutulong ako. Tetestigo ako laban sa kanila.
Kuya, sino ba naman ang maniniwala sa atin? Eh, isang kumpas lang ng kamay ni Don Pedro. Lahat ng tao nagbabaliktaran na. Paano? Lahat ng tao dito may sariling baho. Kaya takot sila.
Ganun ba kalakas ang impluwensya niya?
Tagal ka na kasing wala dito sa Po. Marami kayo hindi nalalaman.
Hindi lahat ng sagot galing sa baril.
Kuya, hindi lahat ng tanong sasagot ng dasal.
Diyan na ba sila?
Wala pa po, Don Silvio.
Paluto mo yan. Gusto ko ng tinola. Elijah, hindi ako papayag na basta mapahiya ng gano'n. Durugin niyo ang pamilya Perez.
Sige, boss.
Balita sa port.
Ayos naman, boss. Parating na rin yung mga bagong shipment. Ang problema yung mga pulis. Lalo na sa unit ni Captain Monte. Hindi man pakiusapan.
Alam niyo na kung anong gagawin sa mga ganyan. Ayoko ng sagabal.
Popo. Mukhang napaka-importante ng lakad mo ah. Bumiyahe ka pa galing Maynila.
Galing to sa taas, Kapitan. Papaabiso ang H Q. Ayon sa Intel, napalakas si Don Silvio Castillo ang operasyon niya. Tuloy-tuloy ang pasok ng illegal na droga dito sa Pook Paraiso.
Ibig mong sabihin po, Paraiso ang gagawin nilang entry point.
Gera to, Captain.
Siyempre, hindi naman papayag si Don Pedro na pumasok ang droga dito. Matatalo ang negosyo niya. Malulunod sa droga ang mga parokyano niya.
May ipit sa gitna ang Pook Paraiso. Sa gitna ng dalawa nag-uumpugang bato.
Sabihan mo yung mga tao mo. Bilis-bilisan ang mga kilos. Ayoko maipit dito. Napakalaki ng halaga ng kargamiento na yan. Tsaka kailangang ma-deliver natin yung illegal na droga sa mga kliyente. Naintindihan mo?
Sige, boss. Masusunod po.
Ayop ka, Captain Monte! Hindi pa tayo tapos! Pagbabayaran mo to! Ayaw! Babalikan kita! Babalikan kita!
Ba't ganyan? Oh, hindi ganyan. Ba't ganyan? Puro bara-bara. Ba't ganyan ako sumuntok? Di ba? Masusuntok ka na pagka ganyan. Di ba? Hindi naman ganyan.
Kailangan ko lang po kasi ng buwelo, Chong eh.
Buwelo! Pabuelo ka pa lang. Naunahan na kita. Subukan natin. Tingnan mo. Subukan mo sumuntok. Di ba? Isa pa. Isa pa. Ho, ho, ho! Apat na yun.
Bilis po nun, Chong. Asan niyo po yung natutunan?
Oo. Ho, di ba? Eh, siyempre, inaral ko yan. Nung nasa army pa ako noon. Ikaw, matututunan mo rin yun. Huwag kang mag-alala. Para, para ka lang brilyante na, alam mo na, yung kikinang ka din. Darating ang panahon, pag natapis-tapis ka na, yan, practice talaga.
Pero Chong, kailan pa po yun?
Eh, darating yan. Basta kailangan matyaga ka lang. Basta araw-araw lang ang practice mo.
Kayong dalawa, sumama na kayo dito. Kaysa naman pakalat-kalat kayo dyan. <laughs> Ha? Ha?
Eh, Father, baka mag-game over ako sa session niyo eh. Bala-bala lang alam ko eh.
Eh!
Wala ka pala. Ako na lang, Father. Tingnan mo to, ah. Oh, oh, oh. Uh, uh, oh, di ba?
<laughs> Magaling din, ha? Shuffle-shuffle pa. Oh, sumama na kayo dito para may kasama si Totoy doon tayo.
Sige, Father.
Ha? Practice na rin kayo.
Total, malakas ka naman sa taas. Pagdasal niyo na lang ako, ah.
Magsisimba kami ni Dwayne. Gusto mo sumama?
Not today, sweetheart. Maybe next time.
Okay.
Happy birthday, Dwayne.
Wow, Dad!
That ring was worn by your great-great-grandfather.
Dad, thank you so much. Iingatan at ipagmamalaki ko po to.
Good.
All right, are you done eating?
Yes, Mom.
Okay. Go on.
Okay.
Thank you.
See you soon. Oh. <laughs> Yay.
Bravo, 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 bravo!
Merci, Maman.
I love it. I love it.
Tubig!
Hello, Dad.
Rocky, ibon muna kami ng papa mo, ha? Sige na. What's the matter, dear?
Pinasok ng daga ang gilingan. At sigurado ko, si Pedro ang may gawa nito. At mukhang kakuntsaba niya yung hayop na pulis na yon.
Then, let's just show them na mali ang nilaro nila.
Kinuha nila ang importante sa akin. Pwes, dugo nila ang magiging kabayaran.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Hindi ba napapagod si Totoy?
Iba-iba ang kakayahan ng tao. Si Totoy ay pinanganak na magaling sa ganyan.
Gemma, nangako ako sa'yo. Naiingatan ko si Totoy.
Pedro, itong kinita natin sa waiting ngayon sa tatlong barangay.
Boss, mas maraming kobrador sa bayan ngayon. Kaya malaki-laki ang kinita natin.
Totoy! Uy! Dikit! Dikit! Nak! Nak!
Sandali! Sandali!
Father! Dwayne! Nak!
Pumanday, pasulong.